Hi guys! Kahapon hindi ako nakapag-gym. So ngayon, ngayon pa lang ako nakabalik dito sa gym. Tatanggalin ko lang tong salamin ko. Tinanggal ko na yung hikaw ko. Tapos siguro hindi ko natatanggalin tong relo ko. Depende na lang siguro. Tanggalin ko ba? Outfit of the day. Yan, t-shirt. Nandito ako ngayon sa dressing room ng gym. Nagkilay lang. Tapos yung lip tint, yun lang. Kasi papawisan din naman mamaya. So, wala, wala. Sayang ang effort kung mag-makeup. Tsaka sa gym, hindi uso makeup. Uso dito hulas. Haggard, haggardness. So, samahan niyo po ako. Sa, samahan niyo ako sa aking pagbabalik alindog <laughs> two thousand seventeen. Sana makabalik alindog. Look at my pants. Yan ang goal natin. Yan ang dapat nating matanggal. <laughs> Sana matanggal siya. So, panoorin niyo yung journey namin. Kasama ko yung best friend ko na sila-sila. Best friend ko, pangalan niya Albert. Siya rin yung kasama ko dati nung nagpapayat ako. Nag-succeed yun. Talaga pumayat talaga ako from sixty-four kilo, nag fifty-six kilo na lang ako. Kasi, kasi sa five four, sabi nila, ang weight daw na dapat ma-meet mo is fifty-six kilo hanggang fifty-four kilo. Naano ko naman siya, na-hit ko naman yung ano na yun, na-hit ko naman yung weight na yun, nung time na yun. As in talagang nag-flat yung stomach ko, nagka-curve yung bewang ko, nawala mga sakit ko sa katawan. Very good. Kaya ngayon, susubukan ko ulit, baka kaya ko naman. Kaso ngayon is sixty-seven ako, so ibig sabihin, sixty-seven kilo ako. Ibig sabihin, mas maraming effort ang kailangan kong ilabas. Pinagpapawisan na ako nandito pa lang sa loob ng dressing room, paano mainit. Tinali ko lang yung buhok kong ganyan. So, tara, wala nang salita-salita. Tara na, papayat na tayo. Ikaw. Kain ka lang. Naiiyak ako. Ha?
Stanley Pringle penetrating and Terence Romeo shooting the three.
Ha? External. Backup.
Global Port really sharing that rock, getting everybody going.
Ah, sixteen lang ata. Ako puno rin.
Yes.
Dapat pala, nine laps din. Eh, ano, pinapasok ko yun.
one oh six ninety-two, N L E X on their way to dropping to two and six today tie for tenth last team Meralco.
Wala na. Dito ko sa likod.
It's been a rough little pick up para dito sa N L E X. Of course, they are making transition period.
Ilan na?
Once they start figuring this out, Coach Yeng Guiao, one of the winningest coaches in the history of the P B A, and that Roger Allen still nine consecutive minimum semifinal appearances. How did he get it done? Oo nga, kaya ang ganda talaga. Uh, naintindihan ko yung rotation niya. He's playing against a team that has went through the same thing when they were in this transition period and medyo solid na itong Global Port.
Romeo with a pull up, he's got thirty-two. Terence is good, Terence. Grabe na talaga, this guy was born to score.
Oo, talaga naman ano. Pero kagandahan niya, marami sa kanyang mga teammates ay natuto na rin tumulong sa kanilang pagkapanalo. Not only now, but even in their previous game.
Global Port is just looking to put on the finishing touches in this game, or on this game. They will be occupied sole third.
Oo.
By the end of the final buzzer, and by the end of the evening, after San Miguel, this close to siya, they will be in a joint tie for second.
Ayan, five three na, magiging five three na ang Global Port habang N L E X laging two and six. Ayan.
So Global Port can just dribble away a tie here. What a performance up and down the order sa mga bataan ni Coach Grants.
Oo nga, talagang napakasaya coming off that really bad loss. They come back. And now they have eight weeks to rest. Matagal-tagal, twenty-first, magkikita kami ulit sa Lapu-Lapu City, Cebu.
Yeah, Global Port versus the San Miguel Beermen, yung susunod na second na Batang Pier. Kevin Love will put in the last save of this game. ninety-six, our final score. So Global Port with a huge victory. They came out flat in the first couple minutes of the game. It was N L E X up five nothing. Pero after that switch na Terence Romeo, everything was history. Tuloy-tuloy ang Batang Pier.
Tuloy-tuloy, parang ano, straight line na sila.
Our rules reporter sa atin, Cobra G. Ray. Stan the Man, twenty seconds left, half this
Oo nga, tama-tama yung ating promotion kanina na kasi dami talaga. Stanley Pringle.
one ten ninety-six, our final score. Lastimosa finishes the game with nineteen. Romeo finishes with thirty-two. Pero itong si Pringle, nakadalawang puntos din. Si Piña solid na eighteen rin. At para sino ang ating Pinoy players.
Oo nga, Stanley Pringle, twenty points, five rebounds. Actually, he was the one who instigated everything in the second half with his penetration and making it tough for N L E X to defend, allowing his outside shooters tulad ni Terence Romeo to get going again sa second half.
Stanley Pringle will be talking to Santi Guevara over at Sports five. P A Television for us on T V five. Action five coming up.
Marami puntos.
S M E kontra Amos Estrada. Sa ngalan ng ating producer na si Mike Zamora, bilang ating city commercial partner, Happiness J P Gamelto, and reporter na si Santi Guevara. Martin Boy Maraming salamat sa inyo panonood. This has been a Sports five production. Para sa Ball Game. Relentless Koordinasyon sa Caloocan. Sinugod ng mga lalaki ng motor at isang baha. Maya-maya pa.
As of now, pawis na pawis na po ang ating beauty. May dalawang set pa matatapos, so tapusin ko lang yun. Tapos ko na gawin yung, yung routine kanina, tatlong beses inulit. So, ito naman yung pinapagawa sa akin ng trainer ko ngayon. Ah, nahihiya ako.
Hindi pala. Natapos ko na yung routine ko kanina. So, tatlong, tatlong set yon. Isang, isa na, ah, dalawa na lang. Nagawa ko ng isa. <laughs> Ang sakit na lalamunan ko. Inom akong tubig. <laughs> Hindi nag-gym. Nakikinig lang ng music. Ay, hindi daw, pahinga lang. <laughs> Nagbubuhat kasi siya. Magkahiwalay kami ng activity. Pampawis.
Ako rin magpa-vlog.
Oo, mag-vlog ka.
Charot.
Oo nga. Pa- <laughs> Magpa-vlog na rin daw si Albert. Nagmumukha ako mistisang negra kasi namumula yung pisngi ko. <laughs> Namumula, hindi nangingit. <laughs> Ay, sino yung katext mo? Sabi niya kanina, oh. Mga gan- ang, ang dali-dali lang ng ginagawa niya. Mga ganun-ganun lang. At tapos ko na yung ano, routine. Actually, nandugas ako. Nandugas ako. So, dalawa lang. Imbis na tatlo. Dalawa lang. Hindi ko na kaya. Ayun na yung instructor namin. Saan ba? Nakakahiya. Sabihin ko tapos na ako para ilipat niya na ako ng iba. Lakas niya, di ba? Oo, oh, ha? Da- pagkasimula namin, laki-laki ng tiyan niyan. Ngayon, may abs na. May abs na daw siya. <laughs> Baka baksakan ako ng barbell. Pag magkakamali ako ng salita dito, babaksakan ako ng barbell. Ah, wala pa daw. Abs normal. May pinoproblema siya, lumiit daw yung dede niya. <laughs> Maliit na yung tiyan niya. Teka, tatanong na ako kung anong susunod na gagawin. Ito, ang masarap dito eh, yung pawis. Tapos yung balat na mapula.
Ang hirap ng routine kanina. Hindi ko alam kung magagawa ko pa. Dakdak ako ng dakdak, nakalimutan ko, naka-timelapse pala yung video. So, hindi niyo mairirinig yung mga sinasabi ko. <laughs> So, tatlo pa ang set. Nagawa ko na yung isa, so may dalawa pa. Hirap na hirap ako na matapos yung isa sa umpisa pa lang. Kasi masakit sa balakang tsaka sa legs. So, good luck sa akin kung matatapos ko pa yung dalawa. Sana wag naman ako mandugas, no? Para sa akin din yun. <laughs> Ah, sige. Mamaya na lang tatapusin ko muna yung set ko. Yun yung routine na gagawin ko.
At Ryan ng R O S. Mas lamang sila ng Epic. No sorry si James Yap. Naku, mukhang ibang klaseng chemistry na ang pinapaikot ngayon ni James sa Rain or Shine. At ang sabi naman ni M J Christian, nice threes paliwanag na sa R O S. Ang laban, go ay big game James. Ayan, so maraming supporters para sa atin si Junior at si James. Well deserved naman talaga for these two players. Ngayon, kailangan silipin naman natin ang ating ni Jordan Clarkson ay success din natin lahat. Ayan, at this point, ayan, kailangan natin balikan ang ating games for tomorrow or silipin kung ano yung magiging games natin for tomorrow. January fourteen, that will be at the University of San Agustin Gym in Iloilo. It's Barangay Ginebra against Meralco, and that will be live on T V five. Game both um, are games on Sunday, Black Water against Alaska at four thirty
Na.
Yay! Tapos na kami!
p m. At seven p m naman po, that is T N T against Starbucks
Ah, magugulat yung mga tao.
Ano nagbuhat sa Facebook?
Island.
Ha?
Ateneta Solid.
Ito na guys, pauwi na kami. <laughs> Ay nako, lagi niyo makikita yan. If ever na magbablog ako, lagi niyo makikita yan. Alam mo ka na akong baliw dito nagsasalita mag-isa. <laughs>
Jollibee.
May bagong bukas na mall dito sa amin. Alam niyo ba, galing lang, galing lang kami dito sa gym, pero nag-iisip kami kumain.
Vlogger ka ba?
<laughs>
Ano matagal sa akin? Nakaka-vlog.
Baka na masagasaan ako. So, bago pa ako masagasaan, i-stop ko na tong ginagawa ko na to. O bago pa mahatak yung cellphone ko. Bye-bye.
Ano, nagpapaaya?
<laughs> Wala. Sige, ikwento mo. Sino?
Angelica, nagpapaaya. Kasama ko daw sa gala.
Hi! Isama sa gala.
I-post mo, di ba friend mo si Sherry? Hi, Sherry.
Sheryl? Sino yun?
Oo. Hindi mo siya friend?
Sino yun?
Kakain ba tayo?
Nakain ba tayo? Pumasok tayo, hindi tayo kakain. So guys, ito, guilty.
Bye tayo.
Kakata Kakatapos lang namin mag-gym pero kakain. Ayan, magaling. Ayan, nilibre ako ng upgrade ni ni Tito Albert. Tito Albert!
Ang kulit.
Ako na naman. Madadali na naman ako neto.
<laughs> Madadali. Sabi niya, gabi na, gabi na, magagalit yung nanay ko.
<laughs> Ipapost mo yan, friend mo si Noren.
Ano? Ihanapin na lang niya ako, di ba? Hanapin.
Ay, ang galing, naka ano, save.